Roma chapter 3 verse 1 up to 16. Ano nga ang kahigitan ng Hudyo o ano ang mapapakinabang sa pagtutuli? Marami sa anumang paraan, ang una sa lahat ay pinagkatiwala sa kanila ang mga aral ng Diyos. Ano nga kung ang ilan ay hindi nangagsisampalataya? Ang di pananampalataya nila ay nagpapawalang halaga baga sa pagtatapat ng Diyos? Huwag nawang mangyari, oo, bagkus pa nga ang Diyos ay tapat. Datapwat ang bawat tao ay sinungaling, gaya ng nasusulat, upang ikaw ay ariing ganap sa iyong mga salita. At makapagtagumpay ka kung ikaw ay mahatulan. Datapwat kung ang ating kalikuan ay nagbibigay dilag sa katuwiran ng Diyos, ano ang ating sasabihin? Liko baga ang Diyos na dumadalaw na may puot? Nagsasalita ako ayon sa pagkatao. Huwag nawang mangyari sapagkat kung gayo'y paanong paghatol ang Diyos sa sanglibutan? Datapwat, kung ang katotohanan ng Diyos sa pamamagitan ng aking kasinungalingan ay sumagana sa ikaluluwalhati niya, bakit pa naman ako'y hinahatulang tulad sa isang makasalanan? At bakit hindi gaya ng pagkalibak sa atin at gaya ng pinatutuhanan ng ilan nating sinasabi? Magsigawa tayo ng masama upang dumating ang mabuti. Ang kaparusahan sa mga gayon ay matuwid. Ano nga tayo bagay lalong mabuti kaysa kanila? Hindi sa anumang paraan, sapagkat ating kapwa isinasakdal na muna ang mga Hudyo at ang mga Greko na silang lahat ay nangasa ilalim ng kasalanan. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa, walang katalastas, walang humahanap sa Diyos. Silang lahat ay nagsilihis, magkakasamang nawalan ng kasaysayan. Walang gumagawa ng mabuti. Wala, wala kahit isa. Ang kanilang lalamunan ay isang libingang bukas, nagsigamit ng daya sa pamamagitan ng kanilang mga dila. Ang kamandag ng mga ulupong ang siyang nasa ilalim ng kanilang mga labi. Ang kanilang bibig ay puno ng panunumpa at ng kapaitan. Ang kanilang mga paa ay matulin sa pagbubuo ng dugo. Kagibaan at kahirapan ang nasa kanilang mga daan. Amen, Lord.